Yan no, mga idol, no, gaano kataba. Yan. Tinakpan ko kasi yan. Yun no, mantika oh. Grabe, kataba. Taba ng ibon, mga idol. Yun mo siya gaano kataba. Magandang ano natin yung mga idol, magandang umaga. So ngayon nakahuli tayo ng ibon, dalawa. Ayan no, hindi ko lang pinakita yun ha, sa pag-ihaw, sa pagkatay. Ito yung dalawang ibon. No. Yan no, matataba. So anuhin natin dito sa kahoy. Iihaw natin yan. Ganyan no. Yan mga idol. Ayan no. So may ano pa dito mga idol. Dalawang atay. So yan yung ibon na nahuli ko kaninang umaga. Hindi ko lang pinakita sa inyo paano magkatay. Ayan. So habang umaano siya, tumatagal, lalo siyang nag-usok-usok yung amoy niya. Mabango yung amoy. Iba talaga pag ibon no, mga idol. Mabango. Mabango yung amoy. Ayan. Nilagay ko na yung atay. Dalawa. Baliktarin muna natin konti. Ayan. Ayan no, mga idol oh. Mamaya, pawang na yung baga mga idol. Si actually no, malaking ibon. Sa probinsya ang tawag bato-bato. O bato-bato dito. Sa probinsya yung sa tawagan na. Nga alimukon, alimukon ba? Ayan. Ayan no, mga idol no, gaano kataba. Ayan. Tinakpan ko kasi yan. Yun no, mantika oh. Grabe, kataba. Taba ng ibon, mga idol.
Hindi naman siya gaano kataba. Ibon talaga, organic yan. Tuloy-tuloy. Mantika. Ah, namikit. Baliktarin natin. Ah, yun, no. Ang nilagay ko lang dyan, no, mga idol. Asin bitsin lang yan. Grabe. Taba. Ang bango. Ang bango ng amoy. Parang daig pa yung ano, lechon manok sa mga commercial, no, mga idol. Init. Ayan, lagay natin dyan. Banda. Ayan, no. Lapit ito maluto, oh. Agoy, pumutok na. Sumabog na. <laughs> Agoy. Tuloy-tuloy yung mantika eh, no? Mga idol, no? Agoy na, ano na. Mapoy na. Halika dito. So, luto na nga, no? Mga idol, yung ano natin, ibon. Tikman natin kung lambot, oh. Tignan dito. Kung gaano siya kasarap. Ito yung ano, oh, sausawan, no, mga idol, no? Natin, ha? Masarap siya, no, mga idol, no? Malasahan mo yung pagka-native niya. Talo yung ano, yung 45 days na manok. Kung sa lasa lang, kung sa sarap lang, talo. Masarap. Yan, no, mga idol, no. Medyo nasunog siya sa likod, pero ano lang naman yan. Yan. Ito pa yung ano niya, oh, yung atay. Medyo sunog, pero hindi naman gaano.
Approve na mga idol, no? Kain tayo. Okay. Approve. So sa hindi pa pala nakapalo ng page natin, no, mga idol, mag-follow naman kayo. Thank you at saka God bless. Tara.